Mami, dadalhin namin si Mami sa vet kasi nagdudugo yung kanyang gums. Hmm. Matagal na niyang sakit yan. Pero ngayon, mas malala na. Actually, last month, pina-check up na din namin yan. Nung nagbigay ng gamot, naging okay naman. Tapos ngayon, yan, balik na naman. Eh, matanda na eh, yung ngipin nila, hindi na maganda. Hindi naman na pwedeng ipalinis kasi papatulugin. Eh, may sakit sa puso, baka hindi na magising.
Opo, sa kanya na lang.
Ayan na si Mami. Nakakababa na sila mahal dun sa vet. Eh, walang parking dun. So, nagpark muna ako sa S M. Tapat lang naman kasi ng S M yung vet eh. Tapos tatawid na lang ako. Ayun yung vet, nasa tapat. So, tatawid ako dun sa... Anong tawag dyan?
Napaka, ano eh, napakalaki ng mga sugat. Hindi po siya pwedeng pupwersahin. Gustuhin man namin pong linisan, hindi siya pwedeng
Tapos nang magpa-check up si Paris, inabot ng six thousand. Ah, yung ngipin niya kailangan ng i-surgery pero risky daw kasi nga may sakit siya sa puso tsaka matanda na siya. So kung gusto raw naming i-risk yun, aabot ng thirty-six thousand, wala pa yung gamot. Tapos hindi nga sure kung kakayanin niya. So, hindi namin alam. And kakain muna kami at sobrang late na, mag-aalauna na. Hindi to low carb. Spinach lasagna ng Greenwich. Wala eh, no choice. Wala tayo sa bahay, hindi tayo makapag low carb. Kain muna ako. Hindi naman kami pwede ng mga chicken, yun, low carb yun. Daming gamot ni Paris. Actually, ang bait niya ng doktor dito. Hindi na siya siningil. Kami, hindi na kami siningil ng professional fee. Ano lang yun, x-ray, C B C, tsaka mga gamot. Inabot ng six thousand. Kung sa iba yun, may professional fee pa rin yun. Hmm. Up. Bigyan kitang tinapay na maliit, mami.
Yung
For dessert, may yaw-yaw na kasi dito sa amin sa San Pablo. Ayan. Mango with pistachio, tsaka ano yun, chocolate.
mga parang ganun. Wala na maisip. Na-pressure ako doon.
At meron siyang potato corner.
Gutom pa ako eh.
Dati pumupunta pa kaming S M Santo Tomas.
Mm. May mga parang nips.
Mm-mm. Sarap naman.
Good luck sa low carb.
Masarap naman yung parang nips.
Mm-hmm. Mm. Natutunaw, ayaw mo pa naman ng tunaw. Cheat day muna ngayon kasi meron tayo <laughs> potato corner <laughs> na mega. Mm. Alat? Napar ang daming powder ah.
Mm.
Magandang gabi. Kakatapos ko lang subuan si Paris saka painumin siya ng mga gamot. Yung mga ganito yung gamot niya. Tapos meron din siyang antibiotics. Ito antibiotics niya parang pinupush lang tapos bawat isang ganito. Good for one day. Ayan yung may talim. Galing nga eh. First time kong nakakita ng ganitong antibiotics. Tapos ito naman, pain reliever. Anyway, for dinner, gagawa ako ng ampalaya with giniling. Gagamitin kong giniling yung unmeat burger. Ayan. Tapos lalagyan ko maraming kamatis para masarap. Wala kasi kaming egg eh. Dapat ampalaya with egg. Since walang egg, kung ano lang meron sa ref. Ay, sayang nga yung kamatis, hindi pa masyadong hinog. Pero pipiliin ko lang yung hinog na yung medyo hinog na. Ayan. Lagyan natin ng mga apat para masarap. Tapos bawang sibuyas. Ayan. Anyway, uh, prepare ko lang. Tapos luto na natin. Okay, so na-prepare ko na. Ito na yung ating ampalaya. Uh, lalamasin ko pa to sa asin para mabawasan yung pait. Kasi si Mahal hindi siya mahilig sa mapait. So ito na yung bawang sibuyas, <clears throat> kamatis. Ito na yung burger na unmeat. And habang uh, nilalamas ko to sa asin, konting kwento lang, no. This past two weeks, alam nyo ba, uh, kumonti na naman yung work ko. Actually, today nga, wala akong work eh. Sakto din naman kasi yun nga, pina-check up si Paris. Samantalang mga, uh, before kumonti, nagpapatulong pa ako kay Madam Faye. Hello, Madam Faye. Uh, manood kayo ng vlog niya, uh, Faye Gesmundo Vlogs. Hmm. Siya yung ano, pinuntahan ko last time. Yun, tapos biglang kumonti yung work namin. Kaya parang may nag-comment sa inyo last time na nung bumili kami ng sasakyan, bakit daw, ah, paano daw namin na i-cash? Eh, parang a few months back, nagrereklamo kung wala akong trabaho, ganyan. Minsan kasi sobrang daming trabaho na hindi ka na magkanda o gaga. Tapos may mga months naman na yan, konti.
Buti nga ano, si Mahal may work din siya. So hindi ako masyadong nai-stress. Pero kung parehas kami online, I mean hindi na siya online eh. Project-project na yung kanya. So buti lang marami siyang projects. Kung hindi, mai-stress ako. <laughs> Mag, magra-rant na naman ako sa inyo. Eh since, yan, may mga project siya, hindi ako masyadong nai-stress. Kaya hindi ako nagra-rant. And ang up, sorry, ang advantage pa nito, pag konti yung work, yan, nakakapag-vlog ako. Pag hindi ako nag-vlog, marami akong work nun. <laughs> Anyway, yan, pagkalamas sa asin, huhugasan ko lang siya para mabawasan yung pait. Tapos igigisa na natin. Sana natin mag-gisa. Yan. Hindi na masyadong kita. Sibuyas. Lagay ko na yung kamatis. Yung kamatis, lulutuin natin ng lutong-luto. Para masarap siya. Yung humihiwalay na siya sa balat niya. Parang ganun. Yan. Tapos lalagay ko na yung burger patty na unmeat para maluto na siyang mabuti. Tapos hihiwa-hiwalayin natin siya para magmukhang giniling. Yan yung itsura niya. Kung may naririnig nga pala kayong umuugong, ito yun yung exhaust. Yan. Binuksan ko eh. Ayan. Pritong-prito na yung ating ano, burger at kamatis. Lagay na natin ang ampalaya, ang star. Ang bida. Mm, favorite ko talaga ang ampalaya, as in. Kahit sa pakbet, kahit nga ilaga mo lang siya, tapos sasawsaw ko siya sa bagoong. Sold na ako dun. Then, lagyan natin ng paminta. Maraming maraming paminta. Masarap ma-pepper. Hindi ako maglalagay ng salt kasi ang ilalagay ko ay oyster sauce. Tapos yung burger patty, may timpla na yan. Tansya-tansya lang para ako si mama. Titikman ko lang siya. Pag kulang pa, dagdag. Paunti-unti kasi pag sumobra, yun yung mahirap. Mas okay yung matabang muna. Madadagdagan mo.
Maglalagay ako ng sobrang konting asukal. Mga ganyan lang. Pwede naman tong skip kung ayaw ng sugar. Pero para may konting tamis-tamis sila. Palinamnam yung ampalaya. Let's taste. Hmm. Mapait pa rin. Final touch ang ating sesame oil. Konti lang. Yan. Kasi hindi rin naman masarap yung sobrang lasa yung sesame oil. Kung walang sesame oil, pwede rin sesame seeds. Actually, mas masarap na sesame seeds. Ayan na ang ating ampalaya with um, unmeat burger patty na ginawa kong parang giniling. Ayan, kain na kami.
Aray. Evening.
Nabawasan naman yung pait.
Hmm.
Pero feeling ko mapait pa rin to para sa'yo.
Wala rin akong masyadong panlasa eh.
Pero ako gusto ko nga mapait eh. <laughs> Hmm.
Hmm. Hindi na masyado.
Tabang ba?
Ano yun? Ano to?
Hmm?
Ano to?
Unmeat
Hmm.
na burger.
Ah, burger. Bagay ito sa akin. Hindi lang ako mahilig.
Ay, sorry.